Good morning po. Yusek, a uh, former presidential spokesperson Harry Roque recounts the pain um, of leaving the country and being separated from his children at ang sabi niya pa po ay I, I was forced to leave under the circumstances at hindi daw po niya mapapatawad ang Marcos administration po. Ayoko na po lang ng sagutin ito eh, pero kinakailangan po dahil baka po ito ay uh, uh, tumimo sa utak ng ating mga kababayan at sabihin may katotohanan. Unang-una po, uh, mukhang isinisisi pa po niya ang naging kalagayan niya at ang kinahinatnan niya kay Pangulo at sa Administrasyon. Unang-unang tanong, ano po ba ang kanyang pruweba? Kwentong walang kwenta, kwentong barbero. Una po, hindi naman po yata niya kasama ang Pangulo nang siya ay nakipag-deal sa Whirlwind at sa Lucky South 99. Hindi rin po niya kasama ang Pangulo nang siya ay uh, naglakad ng permit or license ng Lucky South 99. Hindi rin po yata niya kasama ang Pangulo nang ito ay magbukas ng isang joint account kasama si A.R. De La Serna. Hindi rin po niya kasama ang Pangulo na siya mismo ang nagboluntaryo ng mga facts at mga dokumentong kanyang ikinomento sa Quadcom, sa House of Representatives. Lahat pong ito ay voluntaryong galing sa kanya. Lahat ng kwento niya sa Quadcom, sa House of Representatives ay galing sa kanya. Sinabi niya meron siyang SALN, meron siyang BIR uh, records, meron siyang mga este, uh, extrajudicial settlement ang kanyang anti at meron din siyang mga dokumento patungkol sa contract of trust with a certain attorney percival. Lahat ng ito ay wala ang pangulo sa kanyang tabi. So paano niyang isisisi ito sa pangulo at sa administrasyon? So sa mga, sa mga ganitong klaseng obstructionist, sana po ay ihinto nila at maging tunay na Pilipino.